Ay. Nandito na ako sa bukana ng Idesia. Papasok na ako sa gate. Galing pa ako ng Area C nito. Grabe. Area C ako pinasukan ng Chooks to Go na to. Pang motor rate na to pero pinatulan ko. Sayang kasi. Baka tumalin kasi ako ni Panda pag di ko tinanggap to. Doon tayo sa bukana, papasok tayo sa gate ng Idesia. Puntahan natin yung customer natin. Ay, 57 lang bigay sa akin ni Panda para kinuha ko para di ako tumalin mamaya. Ay, dapat pang motor rate na to. Ay, naku. Doon tayo sa kabila. Pang motor rate to pero sa akin pinasok kaya kailangan kong tanggapin. Pag di ko kasi tinanggap, tutumalin ako nito. Pasok tayo sa loob. Boss Panda, deliver!
Anong block, sir?
Okay, nandito na tayo sa clubhouse. Natin dito. Pasok natin yung clubhouse. Ay, ito pala yung clubhouse. Ito natin yung clubhouse. Clubhouse. Papakita ko lang club. Ito yung clubhouse ng Idesia. So, ayan. The Pavilion. Idesia, yan yung pinaka-clubhouse nila. Oops. Dito tayo sa pangalawang street. Plum Drive. Ito, Redwood Drive, Plum Drive. Ito, dito tayo. Kakanan tayo rito sa Plum Drive. Opya. Dito. Ito yung customer. Tingnan natin yung mapa. 1072. 1082, 78, 1072, 1072, 1072, 1072. Ay, 62 na to. 72. 62. 1072. Dito sila mo. Baka ito. Baka ito yan. Hello po, Panda po. Dito po yung Carmen Diaz. Hindi po. 1072. Sa kabila. Salamat po. Dito po yung Carmen Diaz, Nay. Carmen Diaz. Ay, ito pala 1072. Deliver po sa Panda. Chooks to Go galing. Apya.
Kadadrop lang natin, deliver natin dito sa Plum Drive, sa Idesia. 375 yung ano yun. Ayan, sakto lang. Ayun, salamat sa pagsama sa akin. Medyo malayo pero kailangan kunin eh. No choice. Para hindi tayo matumal. Tingnan natin, pasukan tayo dito ng SM. Kung sana malayo. Ayun. Yung katatapos lang natin mag-drop sa loob ng Idesia. Ayan, oh. Tapos pinasukan tayo ng Popeyes. So, malapit lang naman to. Pag pinalayo ko dito, magpo-post break ako. <laughs> Di pa to Walter. Mahirap dito, puro ahon. Ayan, dito tayo sa may Idesia. Pabalik tayo ng SM, pipick up tayo sa Popeyes. Ayun, salamat sa pagsama sa akin. Ciao!